Hello guys, good day. Ayan, sa video natin ngayon guys, ayan, ihahatid namin yung nanalo sa live ni board member Randy Ursulum. Taga dito siya sa Kalapangan Norte.
Sor.
Ay, Kalapangan Sur. So, siya yung maswerte na nanalo ng twenty-five kilos. Ayan, kaya guys, abang kayo sa live ni board member every Saturday po. Uh, may mga pinapahula lang po siya. And then may chance po tayo na manalo ng twenty-five kilos na bigas. Ayan, kasama ko si Sir Julius Carpio.
Pakita mo yung manibela.
Ah, siya yung ating driver ngayon. <laughs> So makikita ninyo mamaya guys yung ano, yung nanalo. Actually taga-abroad yung nanalo guys. So pinapahatid niya lang niya sa kanyang mother. So ayan guys, dito na kami. So hatid na namin itong napanalunan ng um, viewers ni board member. Nanalo siya ng isang sakong bigas. Open na na.
Hmm.
Ako.
Hmm. Pukaw.
Bilatan.
Pukaw.
Hmm.
Ya.
Hello na, kan ah. Ayan.
Ya, yung picture na picture lang. Nakita si mama mo ba nagta?
Hello guys, so ito, nahatid na po namin tong uh, bigas na napalun panalunan ni Ma'am Laila.
Hmm.
Laila ba?
Sama yung manok.
Ayan. So yung anak niya yung tatanggap kasi nasa abroad yung mama niya. Ayan. So
Agbado ka balok.
Kaya ba ba siyang pakay gini atin.
hinatid po namin dito sa Kalapangan.
Na nabayagin po ni Ma'am J abroad po.
Ilan taon nila yung mo dyan? Dalawan? Ay, tatlo na. Ano?
Tatlo na. Sige, picture tayo.
Lapit siya rin tan. Pwede ni. Kadaya pa di manok.
Ay, mano, manubing na talo kayo? Tatlo kayo?
Dalawa lang, sir.
Dalawa lang. Ah, kayo yung magkapatid. Ayan. So, sila po yung anak ni Ma'am na nanalo po ng uh, twenty-five kilos na bigas doon sa live ni board member Randy Ursulum.